Pamilyar ba kayo sa karamay? Alam niyo ba na ang nutritional content ng karamay per one hundred grams of the edible portion ay may humigit kumulang na tatlumput hanggang apatnapu calories, tinatayang walo hanggang ten grams ng carbohydrates, around tatlo hanggang five grams ng dietary fiber? Nagbibigay din ito ng isandaan at limampu't siyam hanggang tatlong daan milligrams ng vitamin C per one hundred grams. Meron din itong vitamin A, calcium, phosphorus, iron, potassium at vitamin B three. Narito naman ang ilan sa mga naiulat na benepisyong pangkalusugan at panggamot na gamit ng karamay. Mga antioxidant properties. Ang Phyllanthus acidus ay naglalaman ng mga antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng mga nakakapinsalang free radical sa katawan. Ang mga antioxidant ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagbabawas ng oxidative stress at maaaring magambag sa pangkalahatang kalusugan at pag-iwas sa sakit. Digestive aid. Ang prutas ay tradisyonal na ginagamit bilang isang lunas para sa mga isyu sa pagtunaw, kabilang ang pagtatae, dysentery at hindi pagkatunaw ng pagkain. Ang maasim na lasa ng prutas ay pinaniniwalaan na nagpapasigla sa sistema ng pagtunaw. Immune support. Ang ilang tradisyonal na kasanayan ay gumagamit ng Phyllanthus acidus upang palakasin ang immune system, na ginagawang mas lumalaban ang katawan sa mga impeksyon at sakit. Nakakatulong ito sa pamamahala ng diabetes. Sa ilang kultura, ginagamit ang Phyllanthus acidus upang tumulong sa pamamahala ng diabetes. Ito ay pinaniniwalaan na ang ilang mga compound sa prutas ay maaaring may anti-diabetic properties. Meron din itong mga anti-inflammatory effect. Ang mga extract mula sa iba't ibang bahagi ng halaman ay nagpakita ng mga potensyal na anti-inflammatory properties na maaaring maging kapaki-pakinabang sa pamamahala ng mga nagpapaalab na kondisyon. Nakakatulong sa kalusugan ng atay. Ang Phyllanthus acidus ay tradisyonal na ginagamit bilang pampalakas ng atay at iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaari itong makatulong na protektahan ang atay mula sa pinsalang dulot ng mga lason o iba pang mga kadahilanan. At meron din ito G mga antimicrobial properties. Ang ilang pananaliksik ay nagpapahiwatig na ang Phyllanthus acidus extract ay nagtataglay ng aktibidad na antimicrobial laban sa ilang partikular na bakterya at fungi, na maaaring suportahan ang tradisyonal na paggamit nito sa paggamot sa mga impeksyon.
Ngunit may konting paalala, mahalagang tandaan na habang ginagamit ang Phyllanthus acidus sa tradisyonal na gamot para sa iba't ibang layunin, ang siyentipikong pananaliksik sa mga benepisyo nito sa kalusugan ay medyo limitado pa rin at hindi lahat ng tradisyonal na paggamit ay napatunayang siyentipiko. Kung isinasaalang-alang mo ang paggamit ng Phyllanthus acidus para sa mga potensyal na benepisyo nito sa kalusugan, ipinapayong kumonsulta sa isang kwalipikadong propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, lalo na kung mayroon kang anumang napapailalim na kondisyong medikal o umiinom ng iba pang mga gamot. Maaari silang magbigay ng personalized na payo batay sa iyong katayuan sa kalusugan at gagabay sa iyo sa ligtas na paggamit ng mga herbal remedies.